Eh, manipulahin para lumabas yung gusto nilang mananalo. Yun ang problema natin, no? Yung po 2022, ganun ang nangyari. Hindi natin nakita kung paano binilang yung mga balota, lumabas na lang, in 1 hour, 20 million na kaagad ang lumabas na boto. Hindi kapani-paniwala, hindi po ba? Ngayon, ano po ba ang dapat na solusyon dito? Napakasimple po. Huwag i-automate ang presinto. Bilangin ang mga boto natin manually para nakikita natin habang binibilang ang ating mga boto. No? Oras na in-automate po natin yan, nawawala ang transparency. Kailangan po manual ang bilangan sa presinto. Pagkatapos, pwede naman pong yung resulta sa presinto, ipapadala sa munisipyo, pwede na pong kwan yan, pwede na pong i-automate. Ipapadala sa probinsya, i-automate na rin po yan sa national, i-automate. Pero, pagka manual po sa presinto, may mga kopya na ang mga political parties ng resulta. At yan, pwede nilang bantayan yung pagtatabulate sa munisipyo, pagtatabulate sa probinsya, at saka national. Pero pag in-automate po sa presinto, wala tayong nakita. At kung dinadaya tayo, hindi po natin malalaman. Yun naman sa nun. Dinadaya na tayo, hindi pa natin alam. At ganun po ang nangyayari. No? Ngayon, ito po sinasabi kong manual sa presinto ay magpapahaba lamang ng ating election process by about a day. Eh, inaabot po naman ng ilang linggo yan eh. Magpapahaba lamang na isang araw, pero magiging transparent ang ating eleksyon. Makikita natin kung dinadaya tayo. Makakadaya pa rin sila, pero nakikita natin, yung mga natalo, pwede magprotesta. So, yan po ang aking minumungkahi nung araw pa. Hindi naman nakikinig ang COMELEC. Nagpadala po ako sa kanila ng sistema na dapat sundin. Sinagot naman po yung aking pinadalang sulat. Sabi sa akin, "Maraming salamat, yung mungkahi mo ay inilagay namin sa library." Ayun, nasa library yung aking mga suggestion. So, magtitiis tayo, madadaya pa rin tayo, kawawa naman po tayo. Salamat po.
Maraming maraming salamat po. So
Maraming salamat po.
Tinatawagan na rin po natin dito si Dean Rene Ofreneo ng Freedom from Debt Coalition para sama-sama na po sila dahil kasunod po nito ay magkakaroon na po ng banal na misa sa ganap na alas 6 ng gabi. Kaya po by 5:45,
Tinatawagan yung mga kaparian na nandito ngayon.
Kapwa ko seniors ang naririto ngayon. Pwede ho bang humiyaw ang mga seniors? Ayan, mga kapatid, ang mga seniors po ay gising. Hindi po kami natutulog. Dahil marami po kaming isyong nakikita na napapabayaan. Itong pinag-uusapang budget ay kanilang winalanghiya. At ang isa sa pinakamatinding biktima ng budget na ito ay kami, ang budget sa PhilHealth. Kinuha nila yung 90 billion na pera namin na sinasabi nilang savings daw nila. Paano nyo nasabing savings yan? Pera nyo ba yan? Kami mga manggagawang nag-ipon ng pera na yan. Saan kayo kumuha ng kapal ng mukha para desisyonan na kunin ang pera namin? Meron kaming pinaglalaban, Universal Social Pension. 2016 pa namin ito inilalaban, pero hindi kami pinapakinggan. Ang ginawa nila, hinahati nila ang mga mamamayan. Binigyan nila yung tinatawag nilang indigent Filipinos ng social pension. Pero yung higit na nakakaraming seniors ay walang pensyon. Hindi po totoong may pera ang mga seniors. Marami po dyan, 2,000, 3,000 lamang ang kanilang pensyon. Ano ang nangyayari? Nag-aaway po kami. Kasi ang sinasabi nila, bakit yung mga hindi nagbayad ng buwis, bakit yung hindi nag-kontribusyon sa SSS, binibigyan nyo ng pensyon? Samantalang kami mga nagtrabaho,
Dynasty sa Kamara ng Representativo, tanggalin na po natin ang political dynasty sa gobyerno. Tuldukan ang pang-aabuso at korupsyon. Kung walang korupsyon, sabi ng dating presidente, walang mahirap sa ating bansa, kaya tutukan po natin yan. May tatlong uri daw ng mga tao sa Ating lipunan. Ang mga taong gusto ng pagbabago at panghawakan ang pagbabago ito. May mga taong nakatingin lamang sa mga pagbabago at may mga taong natulala sa mga pagbabago. At alam ko na yung mga kasama natin ngayon dito sa EDSA Shrine ay mga taong gusto ng pagbabago at panghawakan ng direksyon ng pagbabagong ito. Kaya ituloy po natin ang laban na ito. Mabuhay ang manggagawang Pilipino!
Mabuhay, Attorney Santi.